Ma, paano mo nalaman itong lugar na to? Come on, let's go home.
Mauna ka na sa kotse, kakausapin ko si Carmela.
Ma, please don't do this.
Don't worry. Hindi ko siya sasaktan. Wala akong gagawing masama sa kanya. Promise.
Go, Yago. Sumunod ka na sa mami mo. Ako nang bahala dito kay Carmela.
Shut up, Uncle. Ma, please don't embarrass me here.
Mauna ka na sa kotse. Please.
Yago, sige na. Kaya ko ang sarili ko. Hayaan mo na ang mami mo. Tuloy po kayo.
See? Now you go. Hintayin mo na lang ako sa labas.
Ma, please. Hindi ko gusto to. Kaya huwag na kayong gumawa ng mga bagay na pwede natin pag-awayan ulit. I beg you.
You are really beautiful, Carmela. Kaya patay na patay sa yung anak ko. At halos lahat ng lalaki dito sa bayang ito. Kaya lang, hindi kita gusto para kay Yago. Paano yun?
Huwag po kayo mag-alala. Hindi rin naman po gusto ng nanay ko si Yago para sa akin.
Mabuti naman. Eh ikaw, kumusta ka kay Yago? Gusto mo ba siya? Kaya siya balik ng balik sa'yo dito? Sana hindi. At sana rin hindi mo tinotolerate ang pagkikita ninyo ni Yago. Dahil sa totoo lang, ikaw ang dahilan ng pag-aaway naming mag-ina. Ikaw ang dahilan kung bakit nagre-rebelte ng ganito si Yago. So please, stop seeing my son. Ayoko nang bumalik dito para pagsabihan ka ulit. But I'll do it. Hindi ako titigil hanggang hindi mo nilalayuan ang anak ko.